Welcome guys to my vlog. Natapos na kami mga guys. Oh, hindi pa tapos. Bukas babalik pa kami. Oh. Umuulan dito mga guys. Oh. Salisi. Tapos na, tapos na ang ano namin paglampas. Tapos na ang paglampas mga guys. Pero hindi pa tapos ang paglilinis. Mm. Bukas na naman uwi kami, balik kami dito sa bahay ng mga insan ko. Yan. Insan at saka tiyo, tiyahin. Oh, mga ano nila. Very nice view. May ano pa dito mga guys, oh. Milyonani. Ah, milyona. Ang laki-laki ng milyona mga guys. Laki ng milyona. Oh. Tingnan nyo. Milyona. Nagpahinlo dahil sila dito, oh. Umuulan, bumabagyo. Umuulan, bumabagyo. Hmm, nalinisan ko na yan. Hmm, yun, si Ondoy. Taligsik pa man di ay doy. Taligsik pa. Mga guys, lampasan na mo na karon oh. Maglampas pa diha mga guys. Sa sagbot. Mga kami Ondoy mga guys, oh. Dito sa Dampas. Dampas to, Geben? Dampas? Ito.
Ito mga guys. Maglinis kami dyan mga guys. Linisan namin to mga guys. Kasi ang ano na, masyadong maano na. So, linisan namin yan. Dito sa insan ko. Ito sa insan ko mga guys. Linisan namin. So, ito si Inday. Si Inday Anilo. Yan si Inday Anilo mga guys. Apo ng may-ari dito. Kevin, tanaw Kevin. Kevin. Wow, pugi. Kevin, oh, gwapo. Gwapo man ni Kevin, no? Welcome guys to my vlog. I love you all. I love you all mga guys. Very nice view dito sa uh, pinsan ko. Sa insan ko. Dito mga guys. Very nice view. May ano, may swimming pool pa sila dito mga guys. May swimming pool pa sila. Dito mga guys. Pero wala na, hindi na ginamit yung swimming pool. Swimming pool, oh, yun. Yung maliit na swimming pool nila. Swimming, swimming pool. Oh, hindi na ginamit. Ano na, wala na. Hindi na, hindi, hindi na nila ginamit. Yung may milyona pa dyan. Milyona! Hi, Milyona! Hi, Milyona! Hi, Doy! Doy! Tingin ka muna dito, Doy. Dali ra lagi nimo na kuan sumpay, Doy. Dali ra nimo na sumpay. May mga gandang mga halaman nila dito mga guys.
Yun naman di pink ani oh. Tama di pink oh. Red o pink. Kala ko pula lang. Ah, pink. Hmm. Bango. Hmm, hmm, bango. Hmm. Dali ra nasumpay ba? Ya, dali ra masumpay. Labon sira yan. Ngayon na ano na, na ano na ngayon. Nadugtong na. Sira, sira yan. Pero nadugtong na ni Ondoy, mga guys. Ano kaya to na? Sa baba. Pababa. Pababa. Spaghetti pababa. Spaghetti pataas. Dancing queen. <laughs> Dancing queen. Dancing lady. Yan ang dancing lady, mga guys. Ang ganda no. Dancing lady. Hi, dancing lady. I love you. May malaki pa silang milyona dito mga guys. Ayan. Malaking milyona. Hmm? Higanting milyona. Yan ang milyona ng higanti. Higanting milyona. Bye-bye mga mga guys. Guys, nasi Ondoy diha guys. Nag naghawa, naguna. Doy, tanaw doy. Doy, tanaw. Tumingin ka dyan. Dito sa insa namin.
Lagi balanghoy.
Hmm?
Mga guys. Nandito si Ondoy mga guys. Hi guys. Hi guys. <laughs> Hi mga guys. Maghawa ako dyan. Maghawa ako doon mga guys. Saan hagbong? Na, naman lang na.